Hello guys! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning! Sa masulok man daw kayo naroon, ako babati sa inyo ng magandang, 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 magandang araw. Araw ng linggo dito sa Italia. Ito naman ang ating menu ngayong araw na ito. Apritada. Ah, Miyerkules pala ngayon. Nako, akala ko linggo. Miyerkules pala, holiday, walang pasok. May 1. Happy Prima Maggio. Primo Maggio. Eto guys, ang ating menu ngayong araw na ito, apritadang baboy. Simple lang ang ating ginawa. Nilagyan lang natin ng patatas at pepperoni.
Init na init, tapos humalo daw ito.
Hindi na nagamit ang tasa.
Pag nagluluto ako guys ng apritada, kaunti lang ketchup.
Ayan yung aking inalagaan.
Mas lamang ang toyo. Kaya ayan ang kanyang kulay, mga kapatid.
Basta ganyan ka diyan, hindi nakain.
Ayan na, oh.
Ba't hindi nagamit ang tasa?
Hintay lang nating maluto ang patatas at palalapot-lapotin ng konti at okay na yan, mga kapatid, mga kaibigan.
Pag kami nagluluto sa hindi pa nakain sa ganun ang aking ina sa tasa.
Kowa OFW ito. Pwede kaya yung makakain sa biyahe.
At habang ang mga kasama ay nagkakape at meron pang umubo, may binabahin. Ayan na. Ito na, narito na agad ang ating mga customer na kakain. Naghihintay na ng ating niluluto. Oh, may customer na tayong lima, mga kaibigan. Pero hilaw pa ang ating menu. Ayan, wait lang. Mga 5 minutes na lang to. Okay na. Oho, ang ganda-ganda ng kulay niya. Ang bango-bango. Ang talap, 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 talap nito. Oh, bigyan mo na ng plato ito at saka tubig. Ang ating customer, mga naghihintay. Ganyan kalakas ang ating restaurant. Nagluluto pa lang tayo, may lima na tayong customer. Di ba? So, atin munang binigyan ng tinapay, ng biskote at kape. At mamaya naman to, pag hinango na natin.
Ang iyang ano, live, nakatutok lang sa isang tao. Ang ginawa.
Ang kanyang cellphone ipatay ko.
Okay guys. Hanggang dito na lang.
Ayun, may sitsaron si Juan.
Bye-bye.
Si Bioli.
God bless us all. Ingat-ingat po tayo sa mga tayo naroroon, mga kaibigan.
Bioli.
At sana nasa mabuti yung kalagayan tayong lahat.
Ang sitsaron ano.
At patuloy tayong gabayan ni Lord sa araw-araw, sa anumang oras, at saan man kayo naroroon, anuman ating ginagawa araw-araw, Lord. Maraming salamat sa panibagong araw na ito na binigay mo sa amin.
Ay, kamukha niya. Anak ni pangalan eh.
Amen. Thank you, Lord.
Batangas.
At thank you rin sa lahat ng nanonood ng aking video. Doon sa 10 nanonood ng aking video, God bless.
Ginawa niya.
Pagpalain kayo ni Lord ng magandang pagpapala. Bye-bye.